Lihim ni Naruto, ang tunay niyang nararamdaman para kay Sasuke, isang bawal na pag-ibig. Sa likod ng bawat laban, sigaw, at sulyap, may lihim si Naruto na hindi niya masabi kahit kanino. Isang damdamin na bawal sa paningin ng mundo. Isang lihim na pag-ibig para kay Sasuke Uchiha. Ito ang kwentong hindi mo pa naririnig, at siguradong magpapakaba sa puso mo. Sa mundo ng mga ninja, ang pinakamalakas na sandata ay hindi ang jutsu, kundi ang damdamin. Habang lumalaki si Naruto, dala-dala niya ang bigat ng pagiging mag-isa. Pero sa pagdating ni Sasuke, may nabuhay sa kanyang puso na hindi niya maipaliwanag. Bakit tuwing nandyan siya, bumibilis ang tibok ng puso ko? Hindi ito rivalry, ito ay iba. Ang bawat sulyap, bawat pag-aalala, ay tila ba senyales ng mas malalim na nararamdaman. Ngunit paano kung ang mundo ay hindi handa? Nais niyang ipaglaban ang Konoha, pero paano kung ang pinakagyera niya ay laban sa sarili niyang damdamin? At sa kanilang huling laban, hindi lang kamao ang nagtagpo, kundi ang mga matang puno ng pag-amin. Sasuke, ikaw ang dahilan ng lakas ko, at ng sakit ko. Isang pag-ibig na hindi kailanman nasabi, ngunit damang-dama ng puso.